Magandang umaga po sa inyong lahat. Tayo po'y sa ina ng laging saklolo. Magsitayo po ang lahat. Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Mga kapatid, bilang mga anak ng ating banal na ina, ay nagtipon-tipon tayo sa harap ng kanyang mapaghimalang larawan upang parangalan siya tumingin ang lahat ng ating kailangan. Dahil sa tayo ay di karapat dapat na mga anak, humingi muna tayo sa Diyos ng awa at patawad. Mga ama, sinugo mo sa lupa ang iyong banal na anak upang tubusin at tiliktas kami sa pamamagitan ng kanyang pakamatay at muling pagkabuhay at upang bigyan kami ng bagong buhay. Sa pamamagitan nito, ginawa mo kami iyong mga anak upang magmahalan kami tulad ng pagmamahal ni Kristo sa amin. Anong limit naming malimutan ang dakila naming karangalang ito? Nagkasala kami sa aming mga kapatid. Nagkasala kami sa iyo. Mahabaging Ama, patawarin mo kami. Tapat naming pinagsisisihan ng aming mga kasalanan. Mahabagan mo kami, Mahawing Ama. Lagi nawa kaming mabuhay bilang matapat mong mga anak. sa nobena, magsilod ang lahat. Mahal na ina ng laging saklolo, buhat sa krus ibinigay ka sa amin ni Jesus upang maging ina namin. Ikaw ang pinakamabait, pinakamasintahin sa lahat ng mga ina. Buong gili mong tunghayan kaming iyong mga anak, na ngayon ay humihingi ng iyong tulong sa lahat ng aming pangangailangan, lalong-lalo na ang biyayang ito. Nung ikaw ay nasa lupa, minamahal na ina, ikaw ay buong pusong nakiramay sa paghihirap ng iyong anak. Sa tulong ng iyong pananalig at pagtitiwala sa makamang pagmamahal ng Diyos, tinanggap mo ang kanyang mahiwagang kalooban. Mayroon din kami mga krus at mga tiisin sa buhay. Kung minsan na mga ito'y parang hindi na namin kayang pasanin, pinakamamahal na ina, bahaginan mo kami ng iyong malaking pagtitiwala sa Diyos. Paunawa mo na walang katapusan ang pagmamahal ng Diyos sa amin at tinutugon niya ang lahat ng aming mga panalangin sa paraang makabubuti sa amin. Palakasin mo ang aming loob sa pagpapasan ng krus tulad ng iyong banal na anak. Tulungan mong maunawaan namin na sinamang nakikibahagi sa krus ni Kristo ay tiyak na makakabahagi rin sa kanyang muling pagkabuhay. Pinakamamahal na ina, habang kami nababahala sa sarili naming mga suliranin, huwag saan naming malimutan ang mga pangangailangan ng iba. Mahal na mahal mo sila. Tulungan mong maging ganito rin ang aming pagmamahal sa kanila. Samantalang idinadalangin namin ang aming mga adhikain, at ang mga adhikain ng lahat ng naririto ngayon. Matayimtim sa loob na iniling namin sa iyo, aming ina, natulungan mo kaming makapagdulot ng aliwa't ginhawa sa mga may sakit at sa mga malapit nang ng makabilang buhay, makapagbigay ng pag-asa sa mga dukhat walang hanap buhay, magpahilom ng sugat na mga pusong wasak, makisa sa pagkilos ng mga inaapi, at turuan ng katarungan ng mga sa ng aapi at ibalik sa Diyos ang lahat ng mga nagkasala sa Kanya. Pinakamamahal na Ina, tulungan mo kaming umiwas sa kasalanan na naglalayo sa amin sa aming Ama sa Langit at sa isa't isa. Buong tiwala naming isinasalalay ang aming sarili sa iyong pagkalingat lubos na umaasa, sa iyong mapagmalasakit na panalangin. Amen. Panalangin para sa tahanan. Inanang laging saklolo, pinili ka naming reyna ng aming tahanan. Hinihiling naming pagpalain mo ang aming pamilya sa pamamagitan ng iyong matibiyas na pagmamahal. Maikpit na wang bikisin ng sakramento ng kasal ang mga mag-asawa upang lagi silang maging tapat at mapagmahal sa isa't isa tulad ng pagmamahal ni Kristo sa Santa Iglesia. Hinihiling naming pagpalain mo ang lahat ng mga magulang. Mahalinawa nila ang mga anak na ipinagkatiwala ng Diyos sa kanila. Naway lagi silang maging waran ng kanilang mga anak sa pamamagitan ng kanilang tunay na buhay kristyano. Tulungan mong palakihin at arugain ang kanilang mga anak na may pagmamahal at takot sa Diyos Pagpalain mo ang mga bata upang kanilang mahalin, igalang at sundin ang kanilang ama at ina. Sa iyong magiliw na pagpapala, ang inaming ipinagkakatiwala ang mga kabataan ngayon. Pigyan mo kaming lahat ng pagpapalaga sa aming pananagutan, nang matupad namin ang aming tungkulin, na gawing pugat ng kapayapaan ng aming tahanan, tulad ng iyong tahanan sa Nazareth. Ikaw ang aming waran. Tulungan mo kami upang sa araw-araw ay lalong magningas ang dalisay naming pagmamahal sa Diyos at kapwa. Nang sagayoy maligayang maghari ang katarungan at kapayapaan sa bungsang katauhan. Amen. Mga kahilingan sa ina ng laging saklolo, Santa Maria, ipanalangin mo kami. Santang Birhen na pinaglihing walang kasalanan, ipanalangin mo kami. Aming ina ng laging saklolo, ipanalangin mo kami. Kaming makasalanan ay tumatawag sa iyo. Masintayang ina, ipanalangin mo Upang kami. Upang mapuno kami ng Espiritu Santo at maging mga magigiting na saksi, sa pagmamahal ni Kristo sa tao. O, pintahing panalangin upang katulad mo unti-unti kaming matulad sa aming mahal na Panginoon. O, pintahing panalangin upang maging mapagpaumanhin at mapagkumbaba kami katulad ng iyong anak na si Jesus, panalangin upang matakot kaming lubos ang masira ang pakikipagkaibigan ng Diyos sa amin dahil sa ayaw naming pagsisihang kasalanan. Masin tayong panalangin kami, Upang lagi naming sikaping matamo mo ang awat patawad ng Diyos sa sakramento ng pagkukumpisal. Masin tayong panalangin Upang kami. maunawaan namin na tinuturoan kami ng Diyos sa pamamagitan ng mga pangyayari sa araw-araw na pamumuhay. Masintayin ipanalangin Upang manalangin kami araw-araw ng may pagmamahal at pagtitiwala lalo na sa mga sandali ng tukso. Masintayin na ipanalangin kami. Upang maunawaan namin ang halaga ng sama-samang pagsamba sa Diyos sa Eucharistia. Masintayin na ipanalangin Upang patuloy na mag-alab ang aming pag-ibig kay Kristo at sa kapwa sa pamamagitan ng malimit na pagtanggap ng banal na komunyon. Pasin tayong panalangin mo kami. Upang igalang namin ang aming katawan bilang mga templo ng Espiritu Santo. Pasin tayong panalangin mo kami. Upang magsikap kami maging tunay na mga Kristiyano sa pamamagitan ng mapagmahal na pagmamalasakit sa iba. Asin tayong Upang ipahayag namin ang dangal ng trabaho sa pamamagitan ng katapatan sa aming gawain. Asin tayong mo kami. Upang buong puso naming patawarin ang mga nakagawa sa amin ng masama. Asin tayong ina, mo kami. Upang mawanawaan namin ang kasamaan ng paghahangad sa sariling kapakanan na makakapinsala sa iba. Masin tayong inay, panalangin mo kami. Upang tumulong kami na ipamahagi ang kayamanan ng mundong ito alinsunod sa katarungan. Masin tayong inay, panalangin mo Opang kami. Upang gamitin namin ang aming mga kakayahan para sa ikawubuti ng iba. Masin tayong inay, panalangin Opang mo kami. Upang tanggapin namin ang aming mga pananagutan sa lipunan ayon sa diwa ng tunay na paglilingkod. Masin tayong inay, panalangin mo kami. Upang patnubayan at patatagin ng Espiritu Santo ang loob ng Santo Papa, nang ang mga obispo at ang mga pari, masintayin na panalangin mo kami, upang pagkalooban kami ng Panginoon ng marami mga kabataan na tumugon sa tawag ng Panginoon sa pagpapari at buhay relihiyoso. Masintahing ina ay panalangin mo kami. Upang pangalagaan at ingatan namin ang kalikasang kaloob ng Diyos. Masintahing ng panalangin mo kami. Upang ipagtanggol namin ang dangal ng tao at kabanalan ng buhay mula sa sinapupunan Hanggang sa kamatayan. Masintaing inaipanalangin upang kami. itaguyod namin ang kapagkapantay-pantay ng kababaihan at mga kalalakihan. Masintaing inaipanalangin upang kami. magkaroon ng tunay at pangmatagalang kapayapaan sa ating mundo. Masintaing inaipanalangin upang kami. matulungan namin kilalanin at mahalin si Kristo ng mga hindi pa nakakikilala sa kanya. Masintaing inaipanalangin upang kami. maunawaan namin na sa gitna ng aming mga tag Panginoon, nangangailangan pa rin kami ng tulong ng Diyos. Masintaing inay panalangin mo kami. Upang sa kamatayan maging handa kami pumasok sa tahanan ng aming Ama sa langit. Masintaing inay panalangin Upang mo kami. Upang pagdating ng kamatayan sa aming mga mahal sa buhay, kami aliwi ng aming pag-asa sa Panginoong muling nabuhay. Masintayin na ay panalangin mo kami. Upang idalangin namin na mga yumao ay makinabang agad sa muling pagkabuhay ng iyong anak. Masintayin na ay panalangin mo Tahimik kami. Tahimik nating idalangin ngayon ang ating mga sariling mga pangangailangan. Santa Maria, ipanalangin mo kami. Panalangin mo ang bayan ng Diyos. Maranasan nawa ng lahat ang iyong walang hanggang saklolo. Panginoon, ibinigay mo sa amin si Maria upang maging ina namin na lagi handang dumamay sa amin. Loobin mo nawa na dumulog kami sa Kanya sa lahat ng aming pangangailangan. Amen. Magsitayo po tayo. feeling mm -hmm. Salamat kay Kristo na nasa banal na Eukaristiya. po tayo. Panginoong Kristo na nasa banal na Eukaristiya, sinasamba ka namin. Ikinalugod ng ama ng buong niyang pagka-Diyos ay sumayo at sa pamamagitan mo ni loob niyang pagkasunduin sa kanya ang lahat ng bagay. Lobin mo na kami ay lubos na magpasalamat sa lahat ng ginawa sa amin ng ama. Lobin mong pagsisiyan naming lubos sa aming mga kasalanan at panibaguhin ng aming buhay. Sa pamamagitan mo, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagbibigay sa amin ng buhay. Nilikha niya ang lahat ng kahangahangang mga bagay para sa amin. Naway gamitin namin ng mga ito sa kabutihan at naway papagningasin ng mga ito ang aming pagmamahal sa Kanya. Higit sa lahat, pinasasalamatan namin ng Ama sa pagsusugo niya sa iyo bilang siyang pinakadakilang tanda ng kanyang pagmamahal na magliligtas sa amin at sa lahat ng sangkinapal sa pamamagitan ng iyong pagkamatay at muling pagkabuhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Panginoon, sa pagbibigay, sa pagbibigay mo.